Naisip mo na ba kung bakit sinabi ni Jesus na dapat tayong laging manalangin at huwag mawalan ng loob? Sa Lucas labing walo, talata isa, sinabi niya sa kanila ang isang talinghaga upang ipakita ang katotohanan ito. Ang panalangin ay dapat maging isang patuloy na gawain, isang ritmo na sumusuporta sa buhay ng bawat mananampalataya. Ngunit tayo ba ay tunay na namumuhay sa ganitong paraan? Ilang beses na ba nating inilalagay sa ikalawang plano ang panalangin, na parang opsyonal lamang ito, samantalang ito ang esensya ng ating pakikipag-ugnayan sa Diyos? Kung titingnan natin ang buhay ni Jesus, makikita natin na kahit siya ang anak ng Diyos, hindi niya kailanman pinabayaang ang panalangin. Lumalayo siya sa mga tahimik na lugar, hinahanap ang Ama sa pagkakalapi at taimtim na nakikiusa. Ngayon, isipin mo, kung ang mismong Kristo, na namuhay sa ganap na pagkakaisa sa Ama, ay naglaan ng oras para sa panalangin, paano natin, na mahina at umaasa, akalain na kaya nating mabuhay nang wala ito? Dito nakatago ang panganib. Maraming Kristiyano ang nag-aamin na naniniwala sila sa Biblia, ngunit sabay na pinapabayaang ang gawa ng panalangin. Para itong subukan na huminga ng walang hangin, lumakad ng walang lupa, mabuhay ng walang pagkain. Alam ito ng kaaway. Naiintindihan niya na ang Kristiyanong walang panalangin ay Kristiyanong walang kapangyarihan. Kaya't napakaraming paggagambala ang lumilitaw, napakaraming alalahanin ang pumupuno sa isipan, napakaraming dahilan ang lumilitaw upang hindi ka manumbalik. Ngunit simple lang ang katotohanan, o nakikipaglaban tayo upang manalangin, o tayo'y luluha ng espiritual. Ang buhay sa panalangin ay isang labanan. Ito ay sinadya. Hindi ito nangyayari ng aksidente. Kailangan nating magpasya, araw-araw, na hindi natin isusuko ang ating oras kasama ang Diyos. Marahil nararamdaman mo sa puso ang isang hangarin para sa mas malalim na bagay. Hindi ka nakontento sa mababaw o paulit-ulit na mga panalangin. May isang gutom sa loob mo para sa isang tunay na pakikipagtagpo sa presensya ng Diyos. Ito ang banal na espiritu na tinatawag ka sa isang bagong antas. Sapagkat kung wala siya, ang panalangin ay nagiging tuyo, malamig, mekanikal. Ngunit kasama siya, ang panalangin ay nabubuhay, napupuno ng kapangyarihan, at nagiging tunay na dialogo sa may lalang. Ipinapakita sa atin ng salita ng Diyos sa mga taga-Roma walo, talata dalawampu't anim at dalawampu't pito, ang isang kamangha-manghang misteryo. Gayon din ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan, sapagkat hindi natin alam kung ano ang dapat nating ipanalangin, ngunit ang Espiritu mismo ay nakikiusap para sa atin sa mga hinagpis na hindi maipahayag. Napag-isip mo na ba ito? Kapag hindi mo mahanap ang mga salita, Kapag puro luha o pagod na buntong hininga lang ang naroon, isinasalin ito ng banal na Espiritu sa panalangin sa harap ng Diyos. Kinuha niya ang iyong sakit at kahinaan at inihaharap sa Ama sa isang paraan na ganap na alinsunod sa kalooban ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit nagbabala si Jesus sa Mateo anim, talata pito, "At pag kayo'y mananalangin, huwag kayong magsalita ng walang kabuluhang mga salita, na gaya ng mga Hentil, sapagkat iniisip nila na sa dami ng kanilang mga salita ay maririnig sila." Ang walang laman na mga salita ay hindi tinatamaan ang puso ng Diyos. Ang nagpapagalaw sa mga langit ay ang panalangin na pinasisigla ng banal na Espiritu. Hindi mahalaga ang lakas ng boses o dami ng mga parirala, kundi ang taos-pusong pagsuko ng puso. At narito ang isang makapangyarihang pagninilay. Tayo ba ay tunay na nananalangin o inuulit lamang ang mga pariralang wala ng buhay? Kapag inimbitahan natin ang banal na Espiritu na manguna, nagbabago ang lahat. Itinuturo niya sa atin na hilingin ang nasa puso ng Ama. Binibigyang buhay niya ang tila patay. Binabago niya ang mga buntong hininga sa mabisang panawagan. Ang panalangin ay hindi na lamang isang relihiyosong gawi, kundi nagiging isang espiritual na sandata na kayang baguhin ang realidad. Kaya ngayon gusto kong hikayatin ka, huwag mawalan ng loob. Kung hanggang ngayon nahirapan ka manalangin, alamin na may pag-asa. Hindi ka nag-iisa. Ang banal na Espiritu ay handang tumulong sa iyo. Kailangan mo lamang hingin ang kanyang presensya, at ang iyong buhay pananalangin ay hindi na magiging pareho. At kung ang mensaheng ito ay nakikipag-usap sa iyo, samantalahin ang sandaling ito upang sumama sa amin sa paglalakbay ng pananampalataya. Mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, iwan ang komento mo na may Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya, at ibahagi ang mensaheng ito sa isang taong kailangan paalalahanan tungkol sa kapangyarihan ng panalangin. Sa ganitong paraan, sabay-sabay nating maipalaganap ang apoy ng banal na Espiritu, at lalo pa mapatatag ang kadena ng panalangin na ito. Napansin mo ba kung paano ang panalangin ay hindi lamang paraan upang makausap ang Diyos, kundi isang espiritual na laban din? Binalaan tayo ni Pablo sa Efeso anim, talata labimpito at labingwalo, "At isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan, at ang espada ng Espiritu, na siyang salita ng Diyos, manalangin sa lahat ng pagkakataon sa Espiritu, sa lahat ng uri ng panalangin at pagsusumamo." Nangangahulugan ito na ang panalangin ay hindi pangyayari paminsan-minsan, hindi lamang sa oras ng pangangailangan, kundi dapat maging tuloy-tuloy.
Sapagkat ang manalangin ay maging nasa digmaan laban sa mga puwersa ng kadiliman na sinusubukang agawin ang ating pananampalataya at pahinain ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Pansinin na ang Biblia ay hindi nagsasabing kung darating ang masamang araw, kundi pag darating ang masamang araw. Ito ay katiyakan. Darating ang mga pagsubok, lalabas ang mga tukso, susubukan ng mga atake ng kaaway na yumanig sa atin. At sa mga sandaling iyon, ang nasa loob natin ay ipapakita. Kung hindi natin pinapalago ang buhay pananalangin, tayo ay magiging parang bahay na walang pundasyon, na madaling bumagsak sa bagyo. Ngunit kung tayo ay nakaugat sa Diyos, pinatatag ng panalangin, at nakatayo sa salita, kapag umihip ang hangin, mananatili tayong matatag. Tingnan ang halimbawa ni Daniel. Kahit na may banta ng kamatayan, hindi siya tumigil sa panalangin. Ang kanyang araw-araw na debosyon sa Panginoon ay mas malakas kaysa sa anumang utos ng tao. Ano ang resulta? Pinagsarado ng Diyos ang bibig ng mga leon at ipinakita na walang makakatalo sa isang tapat na nagdarasal. Isipin din si Ana, na sa gitna ng kanyang sakit at kawalan ng anak, hindi sumuko, kundi ibinuhos ang kanyang kaluluwa sa harap ng Diyos hanggang siya ay marinig at natanggap si Samuel, ang anak na magiging propeta. At tandaan si Elias, na nagdasal at ang langit ay sarado sa loob ng tatlong taon, at nang siya ay nagdasal muli, bumuhos muli ang ulan. Ang mga halimbawa na ito ay hindi lamang mga sinaunang kwento sa Biblia, kundi mga palatandaan na ang panalangin ay nakapagbabago ng mga realidad. Pinapaalalahanan tayo ni Santiago na ang panalangin ng matuwid ay makapangyarihan at epektibo. Ang panalangin ay gumagana dahil ang Diyos ang kumikilos sa pamamagitan nito. Kaya't hindi tayo dapat maging kampante o isipin na ang panalangin ay pangalawa lamang. Sa halip, ang panalangin ang direktang linya na nagpapanatiling bukas ang langit sa ating buhay. Ngunit madalas nating ituring ang panalangin bilang huling paraan lamang, isang bagay na hahanapin lamang kapag nabigo na ang lahat. Tumatakbo tayo sa Diyos tulad ng isang naghahanap ng emergency exit sa gitna ng sunog. Ngunit ayaw niya na makita lamang bilang tulong sa oras ng krisis. Nais niya na hanapin siya sa katahimikan, sa pang-araw-araw, sa mga sandali ng kapayapaan at katahimikan. Kapag tayo ay nagdarasal hindi lamang dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa pagmamahal, ipinapakita natin na ang ating relasyon sa Kanya ay tunay at malalim. Malinaw itong sinabi ni Jesus sa Juan labinlima, talata pito, "Kung kayo ay mananatili sa akin at ang aking mga salita ay mananatili sa inyo, humiling kayo ng anuman na inyong nanaisin, at ito'y gagawin sa inyo."
Ang mananatili ay higit pa sa paminsang pagdalo. Ito ay ang mabuhay sa patuloy na pakikipag-isa, at ang panalangin ang hininga ng pakikipag-isang iyon. Pinananatili ng panalangin ang puso na sensitibo, ang espiritu na gising, at ang isipan na nakatutugon sa tinig ng Diyos. Marahil ikaw ay dumaraan sa mga panahon na tila mahirap manalangin. Hindi dumarating ang mga salita, at tila mas malakas ang panghihina kaysa lakas. Ngunit kahit sa mga araw na iyon, huwag huminto. Kung tanging luha lamang ang mayroon ka, ialay mo ito bilang panalangin. Kung makakabuntong hininga ka lamang, ialay mo iyon sa Diyos. Ang mahalaga ay huwag sumuko. Susubukan ng kaaway na kumbinsihin kang ito ay walang silbi, ngunit dito ka dapat magpatuloy. Bawat panalangin ay isang binhing itinanim. Ang iba'y mabilis tumubo, ang iba'y tumatagal, ngunit wala ni isa na sayang sa harap ng Diyos. Kaya't ipaglaban ang iyong oras ng panalangin. Patayin ang mga sagabal, maglaan ng partikular na oras, ituring ang pagtitipong ito bilang pinakamahalagang kayamanan ng iyong araw. Huwag hintayin ang pagnanais, magpasya kang manalangin. Huwag hintayin ang lakas, pumunta kahit mahina, sapagkat sa kahinaan ang kapangyarihan ng Diyos ay nagiging ganap. Mayroong lihim na nagpapabago sa buhay panalangin, ang presensya ng banal na Espiritu. Kung wala siya, ang ating mga salita ay nagiging paulit-ulit at malamig. Ngunit kapag inanyayahan natin siyang gabayan ang ating mga panalangin, nagbubukas ang langit at ang ating mga salita ay napupuno ng kapangyarihan ng Diyos. Nangungumpisal ang banal na Espiritu para sa atin, kinukuha ang ating mga luha, ang ating mga ungol, at kahit ang ating katahimikan, at ginagawang perpektong panalangin sa harap ng Ama. Sinabi ni Jesus sa Lucas labing isa, talata labintatlo, "Kung kayo, na masama, ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang Ama sa langit ay magbibigay ng banal na Espiritu sa mga humihingi sa Kanya?" Nangangahulugan ito na hindi natin kailangang umasa sa ating sariling lakas, o sa magagandang pananalita. Kailangan lamang natin humingi ng may kababaang loob. Banal na Espiritu, kailangan kita. Siya ang nagbibigay buhay sa panalangin, nagpapalakas ng ating mata upang makilala ang mga atake ng kaaway, at nagpapatibay sa atin upang makatiis sa mga laban na kinakaharap natin araw-araw. Kapag siya ang kumokontrol, ang ating mga panalangin ay hindi lamang kahilingan, kundi nagiging sandali ng pagbabago. Siya ang Espiritu na muling pinapaliyab ang apoy sa ating puso at nagpapaalala na ang panalangin ay hindi pag-aaksaya ng oras, kundi ang pag-abot sa langit at paggalaw ng lupa. Siya ang nagpapaliyab ng apoy ng pananampalataya kapag ito'y tila nawawala, nagbibigay pag-asa kapag ang mga pangyayari ay nagsasabi ng kabaligtaran, at nagpapatatag sa atin kapag sinusubukang pabagsakin tayo ng mundo.
Marahil nararamdaman mong mahina, malayo, o hindi kaya manalangin, ngunit ngayon ay paanyaya upang magsimula muli. Hindi mahalaga kung gaano katagal kang hindi hinanap ang presensya ng Diyos. Handa na ang banal na Espiritu upang baguhin ang iyong pananampalataya ngayon. Hindi siya tumitingin sa nakaraan, kundi iniabot ang kanyang kamay sa kasalukuyan at nagpapaalala na may pag-asa pa, may daan pa, may tagumpay pa. Buksan lamang ang iyong puso at hayaang siya ang gumabay sa iyong mga salita at maging sa iyong katahimikan. At kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, magkomento bilang tanda ng iyong pananampalataya, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng salita. Maaari kang maging instrumento ng Diyos upang muling buhayin ang apoy ng panalangin sa ibang buhay. Sama-sama nating ikalat ang katotohanang ito at palakasin ang mga puso na kailangang ipaalala ang mapagpalitang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Tandaan, kapag nagdarasal ka, hindi ka nag-iisa. Ang banal na Espiritu ay nananalangin kasama mo, naglalakad kasama mo, at ang iyong buhay ay mamarkahan ng presensya ng Diyos sa bawat detalye, nagdudulot ng kapayapaan, gabay, at tagumpay.